At yun na nga guys, at after ng isang araw na day off, ayan. So, uuwi na kami sa aming mga bahay-bahay. Ayan, uuwing masaya. <laughs> Charot. Ayan. So, balik ano naman kami sa aming mga opisina, sa aming bahay. Yan. At simula naman ang aming trabaho ng isang linggo at sa linggo na naman ulit. Ayan, di ba? Parang wala nangyari yan. Happy-happy lang tayo guys.
Lapit na kami.
So yun na nga guys, at bago kami umuwi, ayan, dumaan muna si ate dito sa may NTUC kasi bibili siya ng coconut yan. Kasi sa Sunday may lulutuin siya. So ayan, katatapos nga lang pala dito ng ulan. Ayan, nakikita ninyo ay basa ang semento.